So ayan, magandang araw ulit mga boss. Ito ang problema nitong barakong ito. Napakaingay niya sa unang buhay, lalo na raw sa umaga. So ang gagawin lang dito mga boss, yung tensioner. Tensioner assembly ang problema nito. So ipapakita ko lang sa inyo mga boss kung ano ang tunog or ano ang gagawin kapag ka tensioner ang may sira. So binuksan natin mga boss para ma-double check muna natin bago natin tanggalin yung tensioner assembly. Sa pamamagitan ng ganitong pag-ikot mga boss, may makikinig kayo dyan, biglang pumipitik. Ibig sabihin nun mga boss, dumudulas na yung uh, tensioner, tapos ang pumipitik dyan yung kadena. So yun, yun yung isang palatandaan mga boss na tensioner ay luag. Tapos yun, titingnan nyo yung timing chain. Uh, ano yan, mamaya makikita nyo mga boss, ano, lawlaw. Kung sa ano, lumalawlaw yan kapag ka, kasi manual tensioner nga, kapag ka hindi sumipa yung tensioner, ano yan, iingay yan katulad nito. At ayun, narinig nyo naman, uh, kumakalampag. Uh, timing chain yung tumutunog na yun mga boss. Kaya lang, tensioner yung maluwag. Kasi yun yung nagtutulak. So, ang gagawin dito, I T D C lang natin. Top dead center, hanapin natin mga boss. Then, uh, katulad nito naman, uh, electric starter ito. Kaya kapag ka umikot kayo ng pakaliwa nito, nakakalas yung allen bolt. Kaya pakanan ang ikot nito kalimitan. Kung sa allen tayo mag Uh, iikot. Tapos yan yung palatandaan mga boss, lawlaw na. So kapag ka ganyan kalawlaw, kalutad, ano na yon, iingay na yan kapag ka malamig. Pero kapag ka mainit ang makina, wala yan, nawawala yan. So ang gagawin dito, tensioner ang kakalasin. So ito naman, wala pang sira yung mga ganitong tensioner pagka yung manual. Kapag ka ganun ang problema, ang tunog, kailangan lang i-reset. Pero kung may budget nga kayo, pwede nyong gamitan ng uh, automatic tensioner. Pero ako mga boss, kapag ka maganda pa yung manual tensioner, hindi ko pinapalitan. Kasi para sa akin, mas matining ang andar ng manual tensioner kumpara natin dun sa uh, automatic. Although, uh, less ang maintenance ng automatic tensioner. Pero pag napaganda yung adjust ng manual, mga boss, mas matining Para sa akin mga boss, kasi subok ko na yan. Barako one, Barako two, Barako three. Kapag ka naka-manual siya, tapos sakto lang yung tutok ng tensioner doon sa kanyang guide, uh, mas maalwan umandar kasi ano lang siya, sakto lang yung tulak, walang pwersa, hindi siya umiingay. So sa pag-reset naman mga boss, ganun lang sa ginawa ko. Tapos ibabalik nyo na yon. Uh, pagbalik niyan, pagsipa nung spring, pagtulak niyan, okay na yon, wala nang magiging problema. So tutunog lang ulit yan kapag ka lumuwag na. So reset uli. Ganun lang yung mga ginagawa kung gusto nating makatipid. Kasi nire-reset lang naman talaga yan kung sakaling walang tama yung mga steel ball or yung bearing ng kanyang tensioner. Pero ako, kalimitan dito sa mga Barakong latest, talagang kapag ka umingay yung tensioner mga boss, uh, nire-require ko na talaga na uh, automatic yung, yung mga pambajaj, yun yung ginagamit natin. Kaya lang, yun nga, pag maganda pa nga yung mga steel ball, hindi ko muna pinapalitan kasi sayang. Pero kung yung malalambot ang steel ball ng tensioner, ay yun, nire-require ko na palitan ng automatic tensioner like Bajaj. Pwede rin yun sa Fury, mas mahaba yun mga boss. Pero yun nga, uh, sa, para sa akin mga boss, lalo sa ganitong modelo, tapos minsan Barako one pa, tapos naka-manual tensioner, hindi ko muna siya pinapalitan ng automatic. Yun. Kasi napakatining ng minor nun. Kahit mababang idle, idling niya, yung kanyang minor, kapag ka naka-manual tapos hindi gaanong tulak, sakto lang. Napakatining ng andar nun mga boss. Yun. Yun yung pagkakaiba ng manual sa automatic. Kasi yung automatic mga boss, true in true ang tulak niyan hanggang sa uh, bumagting yung kadena. Pero yung sa, sa manual, kung gaano lang yung higpit mo, kung nasakto mo yung tension, na andun yung pinakamatining din na andar, hindi hirap umikot yung makina. Yun ay sa obserbasyon ko lang naman mga boss, base doon sa mga ginagawa natin. Uh, yung manual tensioner, mas matining nga. Pero lagi nga kapag ka lumuag, mag magre-reset kayo ng tensioner. Unlike doon sa automatic na wala na siyang uh, maintenance hanggang sa masira na lang yon mga boss, or lumuag yung timing chain. Ayan na.
Wala na.
Tunog na.
Pero ando, tak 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 lakas ay.
Kaya
Kaya sabi ko,
ladaklakan na.
gumanda pati ang tunog oh.